So ito mga ka-farmers, bumili tayo ng patuka ng manok pero ibang brand na naman ito. So dahil yung uh, binibili natin o palagi nating binibili na uh, layer crumble ay naubusan ng stock. So mga dalawang araw na yata yun ngayon. So ito, uh, doon tayo sa ibang tindahan. So ito lang yung nakita natin doon. So susubukan natin ito kung maganda ba yung magiging resulta sa pangingitlog ng mga manok. So ito ay produkto ng Promix, Promix Feeds. So tawag dyan is Calibre, ano yan, Max Performance. So maganda yung layout ng sako nila mga ka-farmers. Oh. So layer one. So ang tinitingnan ko kapag bibili ako ng patuka mga ka-farmers ay ito, Nutrition Facts. So yan talaga yung tinitingnan ko kung uh, ilan ba yung crude protein ng binibili kong patuka. So sa mga layer, uh, yung paitloging manok ay mag-average lang talaga yan sa seventeen to uh, eighteen uh, percent ng crude protein. So yan yung kanyang uh, ano kailangan na para makapag-produce ng itlog, tsaka itong calcium niya. So ito, uh, same lang din naman doon sa uh, layer crumble na binibili natin ng Pilmico. So same lang din sila ng crude protein. So sa ingredients naman, so parang same din lang yung mga ingredients nila. So yan, so yun yun talaga kapag bibili ako ng feeds kahit anong brand, ito talaga yung mga tinitingnan ko para um, ma-verify natin yung ano, uh, pagbibigay natin sa patuka or gaano ba ka-epektibo yung magiging patuka natin. So yan, ang ganda ng kulay ng sako nila, pero usually itong mga sako na ito ay hindi nagagamit na lalagyan ng palay. So usually itong mga ganitong sako lang yung pwede, yung sa Pilmico. Pero susubukan natin ito kung uh, maganda ba yung magiging resulta nitong feeds na ito. So yun mga ka-farmers, susubok tayo ngayon ng panibagong brand ng uh, layer crumble, yung pampaitlog ng manok, dahil naubusan yung uh, tindahan, nasuki natin tindahan ng layer crumble. Kaya pumunta tayo sa ibang tindahan at ibang brand yung nandun. So ito ay uh, nakakapakain ako nito nung mga nakaraang dalawang araw. Ito yung pangatlong araw na pagpapakain natin. So susubukan natin if maganda ba yung uh, feeds na ito. At saka isa rin sa bagay na kung bakit ito yung binili ko is medyo may mura siya ng mahigit one hundred plus kumpara doon sa Pilmico na layer crumble. So yung Pilmico layer crumble is nasa dito sa amin, sa lugar namin, is nasa mga one thousand eight hundred twenty-five pesos. Pero ito, yung nabili natin ngayon na Promix na feeds layer one ay nasa one thousand seven hundred twenty-five. So yun mga ka-farmers, medyo nakakales tayo ng one hundred pesos sa feeds na ito, yung bago nating binili. At uh, sa tingin ko naman, ayos din, ayos din na naman yung nutrients niya, yung crude protein at saka yung calcium na nasa feeds. So same din lang naman dun sa ibang brand. So ito, susubukan natin at mamaya magpapakain tayo ng mga manok. Alright? So ito rin mga ka-farmers yung isa sa mga tinitingnan natin sa loob ng sako. So yung ingredients niya, uh, kanina sinabi ko ingredients, itong uh, nutrition facts na kailangan natin para malaman kung ilan ba yung crude protein ng mga manok at saka calcium. So dyan nakapaloob yung uh, mga first percentage. At saka ito, uh, maganda dito mga ka-farmers, meron silang program. So feed type, layer, calibre, calibre layer one. So ang nakalagay dito is yung feeding program nila. So first drop ng first drop to peak egg production until production will drop to eighty-five percent post peak. So meron ding nakalagay dito one hundred to one hundred ten grams per bird. So maganda ito mga ka-farmers dahil merong nakapaloob dito na kanilang programa at information kung paano natin papakainin yung mga manok natin. So ayan. Alright. So ito mga ka-farmers, yung blackaustralorp natin at saka itong uh, asil natin na nag-breeding tayo nito nung mga nakaraang nakalipas na apat na araw ay wala tayong nakukuhang itlog. So yung panglimang araw na uh, ang hinala ko is talagang tinutukan nila yung kanilang itlog. So ang suspect dito is itong rooster.
So yan yung pinagdudahan ko na yan yung tumutuka sa mga itlog dahil yung mga inahin hindi naman nanunuka ng itlog. Ang uh, hanggang kaninang umaga nakita ko na anong isang araw na merong mga eggshell dito. So merong eggshell na natira, uh, talagang confirm na tinutuka nila yung kanilang mga itlog. So dahil doon sila sa gilid nangingitlog, mabilis lang matuka ng rooster yung itlog. So ang ginawa ko mga ka-farmers, nung nakakuha ko ng dayami, ay nilagyan ko ng dayami itong pugaran nila. So kahapon nakita ako, may, meron akong itlog na nakita na dito na uh, iniitlog. So hindi na matutuka ng rooster dahil hindi naman uh, pumupunta dito yung rooster. So ito yung uh, apat na araw na wala tayong egg collection dahil palaging tinutuka. So kanina, dalawang itlog yung nakuha natin dito. Ngayon merong tatlo. So ito yung ilalagay natin sa incubator dahil may semilya ito. So yun yung ginawa nating adjustment dito mga ka-farmers para hindi matuka. So isi-separate ko na sana itong rooster na ito dahil palaging tumutuka ng itlog.